Hello mga mamshi ko! Another day, another vlog na naman. So for today's video nga mga mamshi ko is maglilinis lang ako and then magluluto. Ipagluluto ko lang ang aking asawa ng masarap na ulam. So ilalabas ko na yung aking tinatago-tagong talent. Charot! Talent! So yun nga mga mamshi ko, hindi naman ako masyadong karunungan or kagalingan sa pagluluto. Pero tinatry ko, I try my best. Uh, may pag ganun-ganun pa. So ayun nga mga mamshi ko, I try my best sa mga pinagagawa ko dito at sa pagsisilbi ko at pag-aasikaso ko sa aking asawa. Alam niyo ba mga mamshi ko, minsan gusto ko na lang magselos kay boss kasi lagi niyang kasama ang asawa ko. So yun nga, at wala naman akong magagawa at i ang nagagawa na lang nga niya dito is uuwi na lang, liligo, tutulog, then papasok uli. So wala na, wala nang ni hi ni ho sa aming dalawa. So maiba na nga tayo mamshi ko at baka mamaya iba pa ang makapuntahan nitong ating pag-uusap. Diyan pag-uusap! So yun na nga mamshi ko, ang inutusan ko dyan sa pamamalengke pagbili ng ulam is yung anak ko. So tinetrain ko na nga siya mga mamshi ko sa pagbili-bili ng ulam at para na para naman ay may marunong at mat matuto na siya mga mamshi ko. So ayun, natutuwa naman ako at na, nakabili na siya ng ulam. So magaling at okay naman yung nabili niya. So yun na nga mamshi ko, ang dami-dami kong sinasabi, dami ko namang hanas sa buhay. So ayun na nga mamshi ko, is magsasaing muna ako bago ako magluluto ng ulam. So ayun na nga mamshi ko, is habang ang pinagsasabihan ko yung mga bata na wag muna magsigaw-sigaw, ayun, hindi nga nagsigaw-sigaw mga bata, yung aso naman ang nag-ingay. Yun na nga, ayun na talaga. Okay lang yung mga mamshi ko at maririnig nyo ang mga background ko sa aking mga video or sa mga voice over ko. <laughs> Wala akong magagawa mamshi ko, so yun na. So balik na nga tayo dito mga mamshi ko sa aking ginagawa sa pagluluto ko ng kaldereta ba to or afritada. So yun mga, basta mga mamshi ko, masarap tong ulam na to. So specialty ko to, specialty. So yun na nga, naghain ako mga mamshi ko para makakain na kami at yun, makakain ng aking asawa. Ito, napaka ano nito, talaga nanggigigil ako dito sa taong to. Malapit-lapit na to sa akin eh. So yun na nga mamshi ko is pagkatapos namin kumain, nagligpit na ako dyan, then binuksan ko na tong parcel ko. Ito na nga, natutuwa na naman ang isang nanay nyo. So dumating na naman itong aking pagkakabala na pagiging aesthetic ko. Gusto nyo rin nito mga mamshi ko, ilalagay ko na lang sa comment section o sa yellow basket ko mga mamshi ko. Yun lang, bye-bye. Mwah!